What's up mga bay? For today's video, magbibigay tayo ng ten preventive maintenance tips na natutunan natin sa paggamit ng Yamaha Nmax version two for more than a year na, which is also applicable po sa ibang scooters. And if may magdagdag kayo mga bay, comment down below. Let's go! Unang maintenance tips po is yung sa ating front suspension. Isa ito sa common issues ng Nmax na kahit na bago medyo matagtag siya. And if nasa five K to ten K odo na tinakbo ng motor mo, minsan nagbo-bottom out or may lagotok na. So as early as you can po, and if may budget na, paripak na natin yung ating suspension and hindi na natin paabutin na masira or palaging naglalagotok since isa ito sa nagbibigay stress sa ating knuckle bearing o yung ating ball race. And also if na-tune na, magbibigay na ito ng mas better na riding comfort. For the price mga bay, yung normal repack lang para matanggal yung lagotok, labor nun is nasa five hundred to six hundred depende na yan sa mekaniko. And once na-check po yung parts ng ating suspension, mga lock ring, oil seal, so baka may papalitan, budget na lang tayo ng at least one K. Other way po, may sikat rin ngayon na tinatawag nilang scientific suspension tuning na chine-check nila yung driving style mo, weight, paano mo gamitin yung motor mo in a daily basis, or kung gusto mo siyang gamitin sa touring or mga endurance. So pricing nun mga bay, depende pa rin sa preference mo, pero di siya bababa ng mga one five. Next naman po is yung change oil, which is very important since para ito yung dugo ng ating makina na nagbibigay buhay sa ating motorsiklo. So dapat regularly nag-change oil tayo mga bay, especially yung mga naglo-long ride. And yung according sa manual, magpapalit daw once mag-blink na yung merong mga oil indicator. Pero di ko yun pina-follow mga bay since sinasuggest ng mga mekaniko is at least nasa one five to two thousand, kailangan na natin mag-change oil. May mga iba nga na one K pa lang nag-change oil na sila. Pero since more on city driving lang tayo, nasa one five to two thousand lang tayo nag-change oil. Sali na rin natin yung gear oil mga bay, suggested nila is every three thousand kilometers. Oil capacity po ng Nmax is one liter. And bumili tayo mismo sa kasa, yung price is three hundred forty-five pesos. Marami namang ibang brands like Motul and iba pa. So make sure nyo lang na one liter yon. For gear oil naman po, sa Yamaha din natin binili, sixty pesos. And kung ipapagawa mo naman, yung labor is seventy-five pesos. Yung third tip naman mga bay is yung ating mga brake pads. And yung una nating pinalitan is yung ating likod, nasa five thousand to six thousand odo ata yun. So napudpud na talaga siya. Medyo naabuso siguro natin yung paggamit ng rear brake. Pero depende pa rin yan sa paggamit ng ating brakes. Meron tayong nakikita sa Nmax Facebook groups na ten K pa sila nagpalit. So double check na lang natin.
So napaka-importante mga bay na always natin siyang i-check, baka naubos na. And yung kakainin niyan is yung ating disc kasi bakal to bakal na yan and may tendency na masira or mas worse, masira yung ating A B S. Malalaman nyo rin naman pag medyo napudpud na, eh sumihina na yung ating brake and meron na siyang parang squeaky sound. So sa kasa na rin tayo bumili ng brake pads and yung price po sa front is five hundred pesos. Ito yung mukha niya. While ito naman yung sa likod, five hundred pesos rin. For installation nila doon, yung labor po for both is one hundred fifty pesos. Next mga bay, number four is yung ating battery. So isa sa mga common issues ng Nmax mga bay or kahit na yung ibang models na may Y-Connect, mabilis lang madrain yung battery. So advisable mga bay na if ever di mo siya ginagamit is ipa-disconnect mo na dahil nagde-drain siya ng battery kahit di nakaandar yung motor mo. Well, yung nangyari sa atin mga bay, nasa seven K odo na ata, more than one year na yung motor natin. Hindi ko nagamit for almost one week and pag try ko ng pihit ng knob, di na siya gumagana. So akala ko nasa remote yung sira mga bay, so pinalitan natin yung battery ng remote pero still di pa rin siya gumagana. So next chinek natin is yung ating battery. So if ever may multitester kayo, pwede nyo rin yung gamitin. Pero yung sa ating mga bay, wala kasi tayong ganun na tool. So ginawa ko, may kilala tayong may Nmax, tinry ko yung battery niya sa motor ko. So yun, napa-under talaga yung ating motor. And nalaman natin na yung problema talaga is yung ating battery. Good thing po is rechargeable naman yung stock battery mga bay. And nasa thirty to forty pesos lang kung gusto mo yung ipa-charge. Pero yung nangyari sa tropa natin mga bay, nalobat din yung kanyang battery. Pina-charge niya. Pero after one week, nalobat din agad. So advisable po na papalitan na lang, especially if more than a year na yung stock battery mo. Well, yung sa akin naman is, although pinatry ko siyang ipa-charge, kaso fully drained na yung battery, so hindi na talaga siya gagana. So one way to check mga bay status ng ating battery is sa battery level, pag nasa twelve point six pataas, nasa one hundred percent pa yun. While pag umabot na siya ng twelve point four, nasa seventy-five percent, twelve point two, twelve point one, nasa fifty percent. Pero pag twelve below naman mga bay, nasa twenty-five percent, which is critical level na. So kailangan mo na siyang ipa-charge or palitan since pag nagsastart tayo ng ating motor, bababa pa yung voltahe mga bay. So if nasa critical level na and bababa siya, malaki talaga ang chance na hindi siya aandar. So if ever rechargeable yung battery nyo, pag umabot na sa fifty percent na lang yung voltage life niya, pa-charge mo na agad. And pricing ng battery mga bay, yung stock ng Yamaha which is Y G P Yuasa, naglalaro around two K to two thousand four hundred. So medyo pricey talaga. Although may aftermarkets naman, yung mga sikat is Quantum, nasa one three to one four, D S one five two one six, and yung medyo nasa budget po O D. So ito yung ginamit natin, nasa eight hundred to one K. And yung panglimang tip natin mga bay is yung ating C V T or mas common na tinatawag na panggilid. So advisable mga bay na at least nasa six K to eight K odo is magpapa-C V T cleaning na tayo dahil isa rin to sa main reasons na may dragging yung ating motor. So, chine-check yung front pulley, nandun yung flyball mga bay, chine-check kung anong status, di na ba siya ganong bilog or may damage na ba, or yung term nila may kanto na, so kailangan na siyang palitan. Then yung rear pulley assembly naman, check yung mga clutch, torque drive, center spring, lilinisan. Check din yung clutch bell, kung merong mga debris or alikabok, and para ma-check na din yung drive belt. So according sa manual ng Nmax, papalitan lang siya pag nag-flash na yung V-belt replacement indicator or once nag-reach ng twenty-five K odo. So whichever comes first. Pero suggested ng mga mekaniko at least ten to fifteen K palitan na. Pero pwede nyo rin namang i-check mga bay, check nyo yung kitid ng belt nyo kung may mga gasgas na. Check nyo rin yung ngipin ng belt mga bay kung may mga cracks na, kasi napakadelikado na po yan once na putol, di na aandar yung scooter mo. And yung price, yung mismong C V T cleaning po nasa three hundred fifty to four hundred pesos lang yan. And yung price po na pwedeng palitan if kailangan na, yung bola or flyball nasa five hundred seventy pesos, and yung drive belt or V-belt nasa six hundred fifty pesos. And yung installation niya mga bay, kasali na yon pag nagpa-C V T cleaning ka. Pang-anim po is yung ating panel gauge. So kailangan talaga natin itong alagaan since napakamahal po kung ito'y masira and papalitan. And one way to protect po, especially dito sa Pinas, since minsan tumitirik talaga yung araw, which may result na magka-sunburn yung ating panel gauge or parang masunog. So kailangan talaga na lagyan natin siya ng panel protector, which magsaserve as screen protector or parang tempered glass yung para sa cellphone natin. At least meron ng anti-scratch, anti-moist, anti-sun crack or burn yung ating panel gauge. So medyo kampante lang tayo kahit nakapark lang sa labas. Price mga bay, nasa two hundred pesos lang yan. Seventh tip mga bay is magneto and stator cleaning. So yung magneto ng Nmax pati ng ibang scooters, mabilis lang kalawangin. And common cause nun is syempre tubig, hangin, and yung oxidation natin na tinatawag. So as early as you can, ipa-repaint nyo na yung high temp na spray paint para heat resistant and ma-prevent na kalawangin yung ating magneto. Mahirap na kasi mga bay if makapal na yung kalawang and mag-stack up na dun sa loob. May tendency na yung mga alikabok is tatama sa ating magnetic coil. And if makapal na talaga and nagpe-penetrate na yung kalawang sa mismong bakal, posible na didikit yung ating magneto sa shafting. So mahirap na yung tanggalin. So pricing po, may nakita tayo sa Davao dito sa Team Optic Performance. Kasali na yung repaint and magneto cleaning, nasa six hundred fifty pesos.
Next naman po is yung ating spark plug mga bay. According sa manual natin, dapat siyang palitan every eight K odo. So far naman tinakbo ng motor natin, nasa ten K na, wala pa tayong na-encounter na issue sa ating spark plug. Pero to be safe, uh, papalitan na natin siya para maiwasan natin na tumirik habang bumabiyahe, hard starting, or sinasabi nung iba, if may sira yung spark plug, posible na magloko yung minor. So every eight K odo mga bay, if kaya, palitan na natin. Presyo ng spark plug is one hundred ninety pesos sa kasa and installation or labor one hundred pesos. Pangsyam na maintenance tips is yung ating air filter. So dito natin siya makikita. According to manual, dapat siya palitan every twelve thousand kilometers. So papalitan na natin siya mga bay, and actually isa to sa mga pinaka-importante na always natin i-check from time to time since ito yung sumasala ng hangin before pumunta sa ating makina. So imagine niyo mga bay, napakadumi na, maitim na. So may tendency na papasok na yung alikabok or kahit yung mga small debris. So mahirap na na baka pumasok yung mga maliliit na bato, punta siya sa oil natin and magagasgas yung ating block. So better be safe than sorry. Price ng air filter mga bay sa kasa is three hundred fifty-five pesos. Installation po, pwede ng D I Y, screwdriver lang yung gagamitin. And last naman po, o yung pang-sampu, yung ating fuel filter. So nandito lang banda yung ating fuel filter. And according to manual po, dapat twelve K odo is pinapalitan na yung fuel filter. Kagaya ng concepts ng ibang filters mga bay, pag marumi na, kailangan na nating palitan. So yung fuel filter po, siya yung sumasala ng lumulutang na mga dumi, yung mga carbon deposits dito sa ating gasolina. Kasi hindi naman talaga one hundred percent malinis yung gasolina from the gasoline stations. Lalo na yung mga nagbobote. Hindi naman lahat, pero baka kasi may naiwan na mga small residues doon sa loob ng bote na baka mapunta din sa ating gasolina. Ngayon, kung napabayaan nyo yung ating fuel filter na madumi or matagal na, dito tayo magkakaproblema. Kasi may tendency, may mga small residues na pupunta doon and magsa-stack up doon sa ating fuel injector. Pwede mga bay, follow natin yung suggested odo na pwedeng palitan yung ating fuel filter or ipacheck mo lang from time to time, siguro mga ten or fifteen K odo kung okay pa ba. Price ng fuel filter po is six hundred fifty-five pesos. Installation labor sa kasa is four hundred pesos. So yun lang mga bay para sa ating preventive maintenance tips. And sa may mga Nmax dyan, abangan sa next video. Titignan natin yung parts ng Nmax and kung ano ang kailangan nating palitan or i-service after ten K odo. That's all mga bay. Peace!